Ayan si kuya ko. To, pumisto na siya sa taas. Ayun, nakaupo. Zoom natin. Ayan. Nakaupo pa siya, yung naka-asul. Ayan. Nagmamasid muna siya, nagmamasid. Ayan. Ayan, maraming tumatalon, ah. Ayan, nagtumbling pa yan, oh. Wow! Boom! Yun. Si kuya gusto nang explore sa taas siya. Si kuya nagdalawang isip, natakot yata.
Oh my God!
Ang yabang, ah.
<laughs>
<laughs>
Ay, mga kabidyookers, ang lamig pala ng tubig. Akala ko mainit.
<laughs>
Ang sarap magbabad.
Ano? Ang yabang ni bata, oh.
Ayan, oh.
Oo.
Hindi naabot niya mga kabidyookers, pero ang yabang niya kasi lumulutang daw siya.
Alis. <laughs> Ang dami naliligo, oh.
Langoy na siya, oh. Hindi niya abot, oh.
Oh, malalim na yan, oh.
Hindi.
Hindi.
Lechugas.
Hmm? Ano yun?
Oh.
Velmar!
Saan? Lakas loob mo, ha?
Yung isa, oh. Yung isa, oh. Ang lakas talaga ng loob kahit malalim na, oh.
Ang lakas ng loob kasi lumulutang daw siya.
<laughs>
Tingin ka sa doon. Doon ka, doon. Tingin ka sa vlog ni Papa.
Tingin ka sa camera.
<laughs> Ang lakas loob mo talaga, bata. <laughs>
<laughs> Talo si ate.
Oh, si ate, andun lang.
<laughs>
<laughs> Bago ikaw?
Huwag kainin yan, huwag kainin.
Oh, sisid tayo ha. One, two.
Melmar.
Sige na, langoy ka na.
Jube! Jube!
Ayan niyo po, hanggang dito ko yung tubig, pero siya, oh. Pa, lakas loob.
Oh. <laughs>
Kasi lumulutang daw siya.
Lumulutang siya.
Kami hiwalay. Huwag kami hiwalay. Lubog ka talaga.
Si Kuya, si Kuya, andun si Kuya, umaakyat si Kuya, oh.
Saan?
Ayun, oh, nakasul.
Abot mo na, sige ka.
Ito.
Ay, hindi. Bawal ka dyan.
Ayan na si Kuya, umakyat na, oh.
Hey! Asa na?
Asan na si Kuya?
<laughs> Makit na
Kuya.
Ayun si Kuya.
siya. Una pa?
Ha?
Ayan, oh.
Ah, akit mo, akit na.
Ayan, aakyat na. Gusto niya rin tumalon.
Ah, kala ko sa akin. Ang taas!
Malalim pala ata dyan eh.
Lalim yun.
Oo, dito nga lang malalim na oh.
Ayan si Kuya, umakyat na, oh.
Eh, may yarang eh. Ito, dito lang tayo sa may yarang. What? <laughs>
<laughs> Hi.
Hello? <laughs>
<laughs>
Si Kuya kang tumalon ni Kuya sa pinakamataas, oh.
Taasan mo yan, te.
Kuya, oh.
Parang ang butang din ah.
Haman, Archie, be. Asan si Archie?
Kaya mo naman, ito naman.
Ayun.
Chic. Ay, bata. Hindi ka giniginaw?
Ay, maniwala ni Mama ano eh, malamig eh. <laughs> Sabi ko saan malamig dito eh.
Oh.
Malamig eh, no?
Tara.
Uy, yung tsinelas ko.
Si ante naman ang pasawsaway.